Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, seventeen ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si San Alexis Falconieri. Kamusta? Si Falconieri ay isa sa pitong mga tagapagtatag ng Orden ng mga Servita na ipinagdiriwang kasama sa anibersaryo ng kanyang kamatayan. Siya ay anak ni Bernardo Falconieri, isang prinsipe na mangangalakal ng Florence at isa sa mga lider ng Republika. Ang kanyang pamilya ay kasapi ng partido ng mga Guelfo at kumakalaban sa mga imperialista kung kailan maaring ayon sa kanilang mga prinsipyo sa politika. Lumaki si Falconieri sa praktika ng pinakamalalim na kababaang loob. Siya ay naging isang mayamang maharlika sa isa sa mga pinakamayaman at mayamang lungsod ng Italia. Sumali si Falconieri sa mga Laudesi, isang banal na kapatiran ng mahal na Birhen Maria, kung saan nakilala niya ang anim na magiging kasama niya sa buhay ng kabanalan. Ayon sa tradisyon, pinagpala siya ng isang pananaw ng Ina ng Diyos noong Agosto fifteen, twelve thirty-three, kasama ang mga kasama. Ang yung pitong may ito ay magtatag ng orden ng mga Servita. Kaagad na iniwan ni Falconieri ang lahat at nagretiro sa La Camarcia, isang bahay sa labas ng lungsod, at ang susunod na taon sa Monte Senario. Ibinigay kay Falconieri ang titulo ng tagapagtatag at mystic. Sa kababaang loob, naglakbay siya bilang isang pulubi upang humingi ng alay para sa kanyang mga kapatid sa mga lansangan ng lungsod kung saan kamakailan lamang siyang kilala bilang isang kilalang mamamayan. Ang kanyang kababaang loob na malalim at tapat ay lubos na hindi kailanman pumasok sa kaparian, bagaman siya ay nabuhay hanggang sa malaking edad na isandaan at sampung taon, palaging tumatanggi na maging pari, na inaakala ang kanyang sarili na hindi karapat-dapat. Siya kanyang mga tungkulin ay pangunahing naukol sa mga pangangailangan sa material ng iba't ibang mga komunidad kung saan siya namumuhay. Noong twelve fifty-two, ang bagong simbahan sa Cafaggio, sa labas ng Florence, ay natapos sa ilalim ng kanyang pangangalaga, kasama ang pinansyal na tulong ni Chiarissimo Falconieri, Giuliana Falconieri, ang kanyang pamangkin. Namatay siya sa Monte Senario sa mga one hundred ten taon ng edad noong Pebrero seventeen, thirteen ten. Narito ang isang dasal na tinatagapay kay San Alexis Falconieri. O San Alexis Falconieri, tapat na alipin ng Diyos at halimbawa ng kababaang loob na itinatampok ang iyong buhay sa panalangin at paglilingkod sa iba, humaharap kami ng may kababaan loob sa harap mo na humihingi ng iyong pakikipag-usap. Tulungan mo kami, mahal na San Alexis, na tularan ang iyong malalim na kababaang loob at kababaang loob sa aming sariling mga buhay.
Turong, turuan mo kami na maglingkod sa iba ng pagmamahal at habag. Palaging inilalagay ang mga pangangailangan ng iba bago ang sa atin. Naway ang iyong buhay ng debosyon at kabanalan ay magbigay inspirasyon sa amin na lalim ang aming ugnayan sa Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. San Alexis Falconieri, ipanalangin mo kami upang aming sundin ang iyong halimbawa ng kabanalan at gabayan ang iyong mga panalangin sa aming paglalakbay ng pananampalataya. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw, San Benedicto ng Cagliari. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.